So ayan na guys. <laughs> Nagsimula na ang Chinese New Year vacation sa company namin dito sa Taiwan. So isipin nyo ha, simula ngayong araw na to, Sabado, tapos hanggang sa susunod pa na linggo, ang walang pasok namin sa trabaho dito sa company namin dito sa Taiwan. <laughs> Ang haba. Nine days na walang pasok. Kasi para, para parang Chinese New Year vacation na rin eh. Kasi guys, pag Chinese New Year kasi dito sa Taiwan, uh, mahaba yung bakasyon dito. Isang linggo talaga walang pasok na trabaho. Uh, halos buong company sa mga factory dito, walang pasok talaga. Na hindi lahat ng company dito sa Taiwan, pag Chinese New Year, walang pasok. Meron kasi, meron kasi ibang company, lalo ng malakas na company, uh, may pasok pa rin kahit Chinese New Year. Pero halos lahat talaga walang pasok. So isipin nyo, yung company namin, October pa lang ngayon ha, walang pasok. Kasi nga, sobrang hina talaga yung company namin. So, halos one week kasi yung pasok sa trabaho namin, um, weekdays kasi, Monday to Friday. So, given na yung Monday kasi holiday talaga yun sa, ay, yung Monday kasi Mooncake Festival dito sa Taiwan. So, walang pasok sa amin. Ewan ko lang sa ibang company. So, siguro may pasok. Depende kung uh, malakas yung company, may pasok. Tapos yung Saturday at Sunday talaga, wala talaga kaming pasok. Pero pag may pasok sa Sabado, uh, overtime yun. So, yung ang nangyari sa company namin, sa sobrang hina, ginawa na lang yung buong linggo na walang pasok. Grabe. Humina talaga yung company, company namin. Um, simula nung tinaasan, naapektuhan kasi ang company namin sa kuan, yung pagtaas ng tariff ni Trump din uh, dito sa Taiwan. So, yun yung nangyari. <laughs> Sobrang hina talaga. Hindi, kasi yung company namin kasi guys, um, uh, bike assembly. So, hindi naman natin masasabi no na nasira agad yung mga bike, di ba? Lalo na yung mga bike namin eh medyo may kapresyohan. So kaya guys, pag nag ma, pag nagbabalak kayo pumunta dito sa Taiwan para magtrabaho bilang isang factory worker, i-search nyo muna yung company nyo kung malakas ba talaga yung company nyo or anong mga produkto yung hindi talaga mawawalan ng trabaho. So, ang nangyari kasi sa akin, hindi ko hindi ko kasi sinearch nyo muna yung company ko, yung in-applyan ko kasi gusto gusto ko talaga makapunta dito. Yun, yun lang talaga yung mindset ko eh, na makapunta dito sa Taiwan. So, yun guys, uh, i-search, research nyo muna yung company nyo kung anong mga produkto or anong company yan na na hindi talaga sa tingin nyo na hihina, parang kumbaga yung, yung produkto nila is demand talaga sa market, yung hindi talaga mawawalan. So ang nangyari guys, um, oh, wala kaming trabaho buong linggo, so yun, pahinga na lang talaga, wala tayong magagawa dun eh. Kasi once hihina yung company, yun talaga mangyayari, walang pasok. So ibig sabihin, walang pasok, walang trabaho, eh wala ding May sahod pero konting sas- konti na lang yung sasahurin, di ba? Yun, yun talaga yung buhay. <laughs> So, daanan na lang natin sa ngiti-ngiti na lang. <laughs> So, yun lang po. Thank you for watching, guys. <laughs>